Dahil sa malaking epekto ng pandemya kung saan mabilis na napuno ang mga sementeryo sa buong bansa, nakita ni noong City Mayor Arthur Robes ang potensyal ng pagkakaroon ng bagong pasilidad para sa mga yumaong San Joseño at dito nagsimula ang konsepto ng pagtatayo ng crematorium at columbarium sa lungsod. Ang konseptong ito, tuluyan nang naisakatuparan dahil nitong Huwebes, November 27, pormal nang pinasinayaan ng CSJDM Crematorium and Columbarium na matatagpuan sa loob ng City of San Jose del Monte Public Cemetery sa may Barangay Citrus na magsisilbing tahanan ng mga kababayan nating namayapa na. Nanguna sa pagbabasbas si Father Eric Bagay ng Christ the King Parish na sinundan naman ng ribbon cutting at unveiling of brass marker sa pangunguna ni Congressman Arthur B. Robes kasama ang iba pang mga lingkod bayan. Nakasama rin dito ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, department heads na pinangunahan nina City Administrator Attorney Rizal de Mendoza at Chief of Staff Juan Miguel Perez San Pedro at mga punong barangay sa lungsod sa pangunguna ni ABC President Zosimo Lorenzo.
Sa idea, kinonceptualize ni Mayor Arthur, now Congressman, na makapagpatayo ng isang crematorium at isang columbarium para makatulong. So, this is a very good innovation doon sa ating mga mahal sa buhay.
Sa pagbubukas ng kauna-unahang crematorium sa lungsod, maaari na itong maging alternatibong paraan ng himlayan ng mga yumao bukod sa pagpapalibing at hindi na kailangan pang dumayo sa ibang lugar upang magsagawa ng cremation.
Sa kasalukuyan, may mga services na tayo na yung pagpapalibing, exhumation and transfer. Tapos ngayon meron na tayong cremation na mai-offer sa ating mga kababayan. Kung meron silang katanungan, maaari po silang magsadya sa aming tanggapan na matatagpuan sa lower ground ng ating new government center sa Barangay Dulong Bayan ng ating lungsod.
Narito tayo ngayon sa may Columbarium Building sa may Barangay Citrus, kung saan mayroon itong kabuuang 948 units na magsisilbing huling hantungan ng mga yumao nating kababayan. Kasabay ng progreso at asensong tinatamasa ng The Rising City, ang hangarin ng pamahalaang lungsod sa direktiba nina Mayor Florida Robes at Congressman Arthur Robes na sumabay sa inobasyon upang mas mapaganda pa ang serbisyong ibinibigay sa mga San Joseño.
Hanggat nandito kami ni Mayor Rida ay hindi tayo titigil doon sa mga innovations at improvement at development ng lungsod ng San Jose del Monte dahil nakikita namin hanggat tayo ay magkakatulong, magkakatuwang, definitely ang direksyon ng ating San Jose ay sa isang progresibong lungsod, hindi lang dito sa lalawigan ng Bulacan kundi sa buong Pilipinas. At asahan po ninyo ang mas makabagong pasilidad at maayos at magagandang infrastruktura ng lungsod ng San Jose del Monte, area San Joseño.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Narlen Mabanglo, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!